Up, magandang araw muli sa atin lahat mga ka-extra. Ano man yung ating gagawa ng uh, ano, masarap na luto ngayong araw na ito. Uh, yung ating isang malaking bangus. Kaya mga ka-extra, uh, samahan niyo ako para malaman niyo kung paano natin gagawa ng masarap na luto yung ating bangus. Yan. Kaya tara na mga ka-extra at ako inyong samahan muli sa ating pagluluto ng ating masarap na bangus. Kaya tara na mga ka-extra. Yan. Kaya simulan na natin ang proseso ng ating paggawa. Una, yung ating carrots, i-putol-putol natin o hiwain natin para hindi umano dun sa ating bowl mixer. Yan. Para mas madali siyang mapino. Yan. Okay na yan, ganyan kalalaki. Kayang-kaya na yun ng ating mixer. Yan. Kayang-kaya na yan. Yun ang ating unahin. Yan. Tapos yung ating luya. Yan kasi kinakailangan meron yan para mabango yung ating gagawin. Yan, ang ating bawang. Ang ating sibuyas. Yan. Tingnan natin, kayang-kaya na yan. Tsaka ito. Yan. Siyempre yung ating bell pepper. Hindi pwedeng mawala yan. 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 Ngayon, ito naman yung ating isunod. Atin siyang i-mix. Ilagay muna natin yung ating uh, carrots. Yan. Tapos, takloban natin.
Sibuyas. Bawang ay luya ko. Yan ang sibuyas ko. Yung ating bawang. Yan, lahat na yan natin para isa na lang. Tsaka yung ating bell pepper. Saka natin tirahin ang ating mixer. Yan. At ito nga pala, mamaya-maya natin susunod. Panghuli natin yan. Yan. Tingnan natin. Yun. Kinakailangan saktong-sakto. Kung hindi siya gagalaw. Ayan. Sakak natin. At tayo ay mag-umpisa na. Hop. Napasobra. Malakas. Ba't malakas? Malakas eh. <clears throat> At yan. Okay na yan. Durog na agad yan. Pino ng pino na yan. Yun. Yan o. Oh. Tamang-tama yan. Panghalo natin yan dyan. Yan. Antayin natin. At ang isusunod naman natin ay yung ating mahiwagang bangos. Kaya tingnan nyo kung paano natin ipoproseso. Ito na ang ating isusunod. Yan. Ang ating gagawin dyan ay babalugbugan natin para matanggal natin yung kanyang laman sa loob. Yan. Ganito lang yan. Unahin natin dito sa medyo buntot. Yan. Ganito lang. Yan. Yan, ito na naman yung ating gagawin. Natapos na natin, uh, ano yun, tatanggalin naman natin yung laman niya sa loob. Yan, ating kukunin siya ng ganito, kukutsarahin natin para makuha silang lahat. Yan. Yan. Kaya kailangan makuha lahat yung kanyang laman. Yan. At yan, patapos na yung ating ginagawang pagtatanggal sa ating laman ng ano, ating bangos. At ito yung ating magiging silbing balot. Ito yung kanyang, kanyang balat. Ayan, kaya tinanggal natin. At dito natin ilalagay yung kanyang palaman sa loob ng ating bangos. Ayan. Kaya, matapos nito, kinakailangan ay tanggalin natin lahat yung mga tinik na natitira. Kinakailangan ay walang matitira dyang uh, tinik. Ayan.
At ngayon ay ating gigisahin muna ito. Yung gisang ma medyo maluto ng kaunti lang siya. Kaunting-kaunti lang para mainitan yung ating, para hindi tayo mahirapang pagtatanggal ng kanyang tinik. Yan. Yan, lagyan natin ng kaunting mantika lang. Yan. Tingin ko to. Yan. Yan, pwede na yan. Ilagay na ngayon natin yung ating uh, yan, laman ng isda o yung ating bangus. Yan. Medyo marami-rami nga lang ang proseso sa paggagawa nitong ating masarap na menu ngayon. Lagyan na rin natin ng kaunting asin para may lasa na siya mamaya. Yan. Yan, okay na. Pwede natin siyang patayin. Yan. Okay na ito, luto na. Yung kaunti lang ano, uh, mawala lang yung kanyang dugo. Yan.
Okay.
Ito na yung ating uh, hindi na ako mata. Ang ating uh, yung laman kanina. Tapos ang gagawin natin dito, imimix natin ito dito sa ating uh, timplado ng carrots at saka yung ating pinaghalo-halong sangkap. Yan. Yan. Napakarami ng ating nagawa. Yan. Tapos ating mix. Yan, lalagyan na uli natin ang ating ano, Magic Sarap. Yan. Sa ating tsaka yung ating paminta. Yan. At yung ating karampot na asin. Yan.
Kaya pitpit.
At ilagay natin uli yung ating isang itlog. Yan. Mix natin para mas masarap na masarap yung ating uh, gagawin ngayon. Alam niyo na ba? Nahulaan na ba niyo kung ano yung ating gagawin ngayong araw na ito? Siguro mga nakakakuha na kayo kung anong idea niyo dyan na gagawin kung ngayong araw na ito. Yan.
Yan. Tapos na nating i-mix ng okay na yan. Susunod naman natin ay ilalagay na natin siya dito sa ating uh, balat ng ating bangos. Yan. Alam niyo na ba kung ano na yan ating gagawin? Ayan. Sisimulan na natin ilagay. Yan. Dito natin paupuin para hindi siya matapon. Yan. Natin. Yan. Nakakailangan uh, busugin natin ng busog na busog yan. Uh. Yan, habang uh, puno na yan, papuno na, lalagyan din natin ng kaunti yung ating ulo. Pero ilalatag muna natin yan sa ating dahon para hindi siya matapon. Yan. At siya nga pala, nag, habang naglalagay tayo nito, ay nagpakulo na tayo ng tubig. Yan, dito na, ito yung ating gagawin silbing pambalot sa kanya, yung ating dahon. Yan. Para mas maganda, lalong tindi yung kanyang uh, bango. Yan, pupuno natin hanggang sa ulo. Yan. At yan, naibalot na natin. Kinakailangan natin siya ay talian sa dulo nang hindi siya magwala. Yan. Yan. Yan ang mga extra, simple-simpleng paggawa ng ating uh, uh, morcon. Yan. Morcon ang ating tawag dito.
Ano?
Okay. At yan na ang ating binalot na bangus, yung ating morcon. Ngayon, sasalang natin doon sa ating maliit na tubig. Yan, sawit na natin yung ating ginawa. Yan, sa ating strainer. Yun, ihulog natin. Kayang-kaya. Yun, masyadong mahaba ang aking, masyadong malaki yung ating bangus. Yan. Okay lang, medyo bumaluktot siya. Yun. Yan, after thirty minutes natin siyang isasalang. Yan.
Okay.
At ito na, pagkatapos ng thirty minutes, yung ating embutido. Kaya, yan, maraming maraming salamat sa inyong lahat, mga ka-extra, sa inyong walang sawang pagsubaybay sa aking mamunting channel. Tingnan natin yung ating lutong embutido. Yan. Uh-huh. Para mabilis, tanggalin natin ang kanyang, ayan. Ay, buntot yung nadali ko. Balik na rin natin. At buntot yung ating nauna. Yan.
Oh. Tingnan natin ng maayos ang ating masarap na embutido. Ang napakainit. Ayun. Ang masarap. Iyan na. Oh. Lutong-luto na siya. Uh-huh. Tingnan natin. Ayan. Napakainit kasi bagong hango. Bukit-kitin na natin. Ayan na yung kanyang laman. Oh, kita. Napakasarap. Tikman na natin. Ayun. Maraming salamat muli sa inyong walang sawang pagsubaybay sa inyong extra sarapist. Mm.